Good morning mga friends. Dito mga friends, oh, nahuhulog na yung mga dalayap mga friends, oh. Hmm. Yan, pag nahuhulog na yung friends, hinog na mga yan. Ang dami. Pero marami pa rin bunga. Nung nahuhulog na mga friends, oh. Ibig sabihin, hinog na mga yan friends, oh, yan. Marami na rin hinog pala, oh. Hmm. Yung mga duya, oh, mga friends, hinog na yan. Oh, ang daming hinog sa taas, oh. Ito, kukunin na natin mga ito. Mga friends, oh. Hmm, daling pitasin pag hinog, oh. Hmm, para sila siyang mahuhulog na. Ang dami na mga friends, oh. Hmm. Yan, hinog na ito mga friends, oh. Hmm, nahuhulog dun, oh. Yun. Ito, lilinisan ko ito friends, ha. Hindi nalinisan. Wala akong walis dito. Ayan, walis ko sira.